Alright, good morning, good morning, good morning people. Mga kasaka, mga kasayang, andito naman po tayo sa extension ng aming farm. At pag-uusapan po natin yung kung paano tayo magbebenta o ima-market ang lemongrass. Kaya lang, bago po tayo pumunta ron, ay pakita ko lang po muna sa inyo ang update ng aming mga halaman dito. Ayan po, meron po kami mga talong, nag-uumpisa ng bumunga. May mga ilan-ilang bunga na po, tingnan ninyo ang bunga. Ayan, organic po kami, hindi po kami gumagamit ng anumang na synthetic at saka ano po, pesticide. So ito po yan, oh. So paisa-isa meron na pong bunga. Ayan, oh, gaganda ng bunga. Tapos yan po yung luya, ayan, malago na rin sila. Ayan. So ito nga po ay, yan, alternate kasi ang ginawa namin. Pumunta na po tayo doon sa kabila. Papakita po namin yung itinanim namin last week na lemongrass. Ano na ba status nila? So let's go. So ito na po yung status ng aming itinanim last week na lemongrass. Ayan. Ayan po, marami na siyang tumutubo. Nagkaroon na siya ng mga bagong tubo na na shoot. Nagkaroon na po siya ng yan. Yan, halos lahat po naman tumubo. Wala namatay. So yan po yung katunayan na maganda yung pag meron ng ugat. So ayan. At makikita nyo talaga naman, marami na siyang tumutubo. Ayan. May sanga-sanga na. May mga sanga na po. Ayan, ito lalo na to. Ayan. So ang target po namin dito sa area na ito, ayan, sa area na ito, paikot na ganyan, ay mga 1,000 na ano po, na lemongrass dito sa area na to. Yun po ang itatanim namin. Yun po yung aming, kasi nga, yun nga po, sa perimeter niya, ng taniman, protection na rin po ito sa mga insekto. At the same time, pagkakakitaan pa. So katulad po niya, may mga talong kami. Dito sa kabilang side ay meron din po kasing ano rito, sili.
Ayan po yan, oh. May mga tanim na rin kami sili. So, ayan. Tapos dito sa kabila, andito po yung talbusan namin ng kamote. Ayan. Ito po yung talbusan namin ng kamote, oh. Ayun, hanggang doon. Kaya lang, ito babawasan na namin. Magta-try naman po ako dito ng radish. So, matitira na lang siguro yun nandun sa tabi. Tapos, sa mga puno po ng nyog, doon na lang namin ilalagay yung kamote. Pakita natin dito. Nandun. Ay, dito. Ayan, yan. Dito po namin tatambak. Pero pakita ko po sa inyo kung ano mangyayari. So, ganito po ang mangyayari doon sa talbusan namin ng kamote. Nasa mga puno na po ng nyog. Paikot. Kasi po ito hindi naglalaman. Panay talbos lamang. Kaya, dito na lang namin sila palalaguin. Maganda pa, design pa. Paikot. Ganda. So, bawat puno po, yun ang plano namin. Lalagyan ng ganito, parang ano niya, cover. Cover sa puno. Ayan. May niyog ka na, may kamote ka pa. Discuss ko po muna sa inyo briefly yung mga gamit at saka benepisyo po ng lemongrass or tanglad. So number one po, ang lemongrass o tanglad po ay ginagamit po sa food preparation. Inihahalo po ito sa mga pagkain natin. Halimbawa po, ang tinola, yung mga ginataan, masarap po na hinahaluan ng lemongrass dahil yung pong aromatic flavor niya. So number two, ginagamit po siya na health drinks. Kasi nga po, yung pag inilaga po ninyo ang binoil nyo ang tanglad, eh pwede po natin siyang gawing tea. Maganda po ito sa stomach pain. So number 3, ang lemongrass din po ay ginagamit ng mga lechonero, mga naglilechon. Number one ingredients po nila ito sa paggawa ng lechon. Halimbawa po yung lechong baboy, lechong baka, lechong kambing, lechong manok, ay napaka sarap kung meron siyang tanglad. So number 4, ginagamit din po ito ng mga naman sa mga health products, kagaya po ng sabon. Inihahalo po siya at ginagawang pampabango.
At sa iba pa mga health products na katulad po ng mga perfume, ginagamit, inihalo din po ang oil na galing po sa lemongrass. At number 5, ang pinaka-importante para sa akin dahil isa rin po akong farmer, ginagamit din po ng mga organic agriculture practitioner sa kanilang insect repellent. So pantaboy po ito ng mga insekto. So yun po, napakadami pong gamit ng lemongrass. Kaya naman po mataas po ang demand. Kaya marami tayong mabebentahan ng lemongrass. Ngayon, pag-usapan na po natin yung mga bebentahan natin ng ating lemongrass. Sino ba yung mga customer, kliyente na pwede natin bentahan? So, number 1 po sa ating listahan, eh, ikaw na nagtatanim o ako na nagtatanim ng produkto. So, kasi po, pag pumunta ka sa palengke, kukuha ka po sa bulsa mo ng pera, ibabayad mo doon sa nagtitinda at bibigyan ka ng produkto. So pag uwi mo, ang dala mo produkto, pero wala kang dalang pera. So yun po yun. Ngayon, kung ikaw po ang nagtatanim, kukuha ka pa rin ng pera sa kanang bulsa, pupunta ka doon sa halamanan mo, bubunot ka, tapos babayaran mo rin. Ngayon, yung bayad po, ilalagay mo sa kabilang bulsa. So, nagets po nyo? So, ibig sabihin, income po yun. Kasi, yung kaninang senaryo, bumili kayo, yung income napunta po doon sa nagtitinda. Ay, ikaw na rin yung buyer eh. Di, ikaw rin yung seller. Di may income ka. So, yun po yun. Okay po ba?
Yes!
So, number 2 po sa ating mga kliyente ay yung mga kapitbahay nyo, kamag-anak nyo. Kasi po magre-retail na tayo. Kasi halimbawa, sa una po kasi katulad ng ginawa namin, nagtanim lang kami for personal consumption. So kaya po, yung na-harvest namin, yun yung ginagamit namin. Pero ngayon po, dahil dinamihan namin, dahil nakita namin yung oportunidad, so meron kaming excess na produkto. Kaya ibebenta namin ngayon ito doon sa mga kapitbahay namin, kamag-anak namin, at kakilala namin dahil nga po magre-retail na kami. At sino pa? Yung pong mag-online selling, pwede rin po kayo. Pero bago po kayo magbenta sa online, sinasuggest ko po muna, nagtatanim pa lang kayo, ay pinopost na ninyo yung inyong produkto para magkaroon na po ng awareness na meron pala kayong produktong ganito. So pag nagbenta kayo, alam na po nila na kung paano pinrocess ninyo yung inyong produkto. So madali po silang ibenta. Okay mga kasaka, number 3 na po tayo. Sino yung bebentahan natin? Ito na po yung wholesale. Kasi siyempre dumami, sa kagustuhan po natin kumita, eh dinamihan na po natin yung ating tanim. So hindi na po natin kaya sa personal consumption at hindi na natin kayang ibenta sa retail. So yung excess po, dalhin na po natin sa wholesale. Sino po ba yon? Ito po yung mga palengke. O, pumunta po kayo sa palengke, offer nyo yung produkto, ipakita nyo maganda yung quality ng product nyo at yung presyo, syempre. Dapat po competitive yung presyo nyo, kasi instead na pumunta kayo sa trading post, sa amin na lang kayo bumili at deliver pa. So mas makakatipid sila at the same time kayo naman po ay mas gaganda ang madadagdagan ang kita kasi ayun nga po, dahil perishable goods po ang mga gulay, dapat po ma-dispose agad yan. So yun po yun, number 3. So ang ginagawa, isa pang ginagawa po namin ay gumagawa po kami ng GC o group chat bago kami pumunta ng palengke, ay nagpapa-order na kami. Pinapakita namin yung mga produkto namin, pinopost namin, and sila naman po na mga tindera nagpi-place ng order. So pagpunta namin doon, bagsak na agad. So yung spoilage na iwasan din po, yung wastage. So yun po yun, number 3, wholesale. Okay, number 4 na po tayo mga kasaka. Sino ang sa bibentahan natin? Ito na po yung trading post. Kasi nga po, nag-expand tayo, lumaki na yung ating, dumami na yung ating mga tanim, mga produkto. So ang tanong, saan na natin dadalhin yan? So yun na po yun, trading post or yung po mga buyer. So meaning, ang presyo na po nito ay farm gate. Farm gate price, mas lower na po ito sa wholesale. Kaya lang nga, kaya naman po tayo magbebenta sa kanila, eh dahil malaki na, volume na po yung inyong itinatanim. Meaning, hindi na nyo kayang i-dispose yan sa palengke, hindi niyo kaya i-dispose sa retail. Kaya kailangan mag-level up din po tayo. Kaya yung mga buyer na po ang target natin ito at saka yung mga traders. So ang presyo na niya mas mababa sa wholesale, farm gate price. Pero volume naman. Sila na po yung pupunta sa iyo, sila na yung mag-harvest at mag-usap na lang kayo sa presyo. So po yun yung number 4.
So mga kasaka, number 5 na po tayo. Ito na po yung finale. So ngayon naman po, kung gusto naman ninyo na ang presyo ay stable, yung hindi babataas ang presyo at nakakasigurado kayo na pag nagtanim kayo, alam na ninyo kung magkano yung more or less yung kikitain nyo. Ang opera naman ninyo rito, yung mga institutional buyer. Eh sino po ba yon? Ayan po yung mga restaurant, yan po yung mga katulad po sa ano sa Andok's na gumagamit po ng maraming ano yan, ng maraming lemongrass kasi nga po marami po silang outlet. So yun po yung mga ano, baliwag lechon, yung mga gumagawa po ng ano ng naglilechon, katulad po ng Cebu Lechon, yan po yung mga institutional buyer na pwede nating opera ng ating produkto. Pero yan po ay nakakontrata. Meron certain volume po yung hahanapin sa inyo. Pero ang kagandahan po niyan, yung kanyang presyo stable. Hindi katulad po ng mga una-unang diniscuss natin na yun po ay base po sa law of supply and demand. So mas ano to, mas sigurado ang income, kaya lang syempre nakatali kayo. So kung bumaba at tumaas man yung presyo, stable siya dahil meron po yung kontrata. So yun po yung last. So napakadami po nating pwedeng benta. Nasa atin na po yun kung paano natin i-explore yung mga ano na yan, yung diniscuss ko sa inyo. Pero pag nagawa po niyo yan, sigurado kikita kayo ng maganda sa pagpa-farm. So sana po naibigan nyo, at sa mga hindi pa po nakasubscribe, eh please lang po nakikiusap na mag-subscribe na kayo at syempre paki-like and share na rin po. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang mga farmers, at God bless and thank you, thank you, thank you. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga nagtiwala na subscribers. Patuloy po tayong gagawa ng mga video na kapupulutan po ng aral. Thank you, thank you, thank you. Maraming maraming salamat.